Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Palasyo, igagalang umano ang desisyon ng Korte Suprema sa impeachment laban kay VP Sara dahil ito ang final arbiter. Pangulong Marcos, pipirmahan ang panukala para ipagpaliban ang barangay at SK elections. Bilang ng mga tinatamaan ng leptospirosis, tuloy-tuloy sa pagtaas. 11 buwang gulang na sanggol at vendor, patay sa pamamaril sa isang parisan sa Laguna. At rollback sa produktong petrolyo, namumuro sa susunod na linggo.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, eto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Sabado, August 9, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Angel De Vera.
DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, tiniyak po ng Malacanang na iginagalang ng Pangulo at ng Executive Branch ang naging pasya naman ng Korte Suprema tungkol sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ang Supreme Court ang final arbiter sa anumang legal na usapin. Habang nakabinbin pa ang motion for reconsideration na inihain ng Kongreso, hihintay ng Palasyo ang magiging desisyon ng hukuman ukol dito. Sinagot din ni Castro ang pahayag ni VP Sara na ang desisyon ng Senado na i-archive ang mga articles of impeachment ay laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ipinaalala ni Castro na hindi ang administrasyon ang nagpasimula naman ng impeachment case, kundi ang House of Representatives.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Iginiit nito, mga kabrigada, na hindi kailanman nakialam ang ehekutibo sa mga usapin ng Kongreso pagdating sa impeachment. Anya, kung itinuturing na laban ang desisyon ng Senado, malamang ito ay laban sa mga prosecutor mula sa House of Representatives at sa mga nagnanais magsiyasat sa mga issue tulad na lamang ng confidential funds at iba pang aksyon ng Vice Presidente at hindi laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kabrigada, mula December hanggang ngayong August, isa sa mga tila teleseryeng inabangan ng bawat mamamayang Pilipino ay ang update tungkol sa anumang mangyari sa impeachment case laban kay VP Sara. At ngayon, ang pinakamalaking tanong ng tao, buhay pa ba ang impeachment laban sa pangalawang pangulo? Yan ang ating alamin sa special report ni Brigada Ann Cortez. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pagka in-archive mo na, patay na yon. Patay na yon. Kaya nga mo in-archive.
Pero ang tanong, totoo bang patay na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte?
Parang wala na eh. Parang tapos na o parang hindi tinuloy, ganon.
Alam ko buhay pa ho. Depende sa mga ano yan, lawmakers. Kainayunan nila yung corrupt official na yan. Wala na tayo magagawa. Tao lang tayo, ordinaryong tao lang tayo.
Patay na yun, wala na yun.
Ngunit kung patay na nga ito, possible pa kaya itong mabuhay? At ano nga ba yung sinasabi ni Senador Alan Cayetano na terminong archive?
Hindi ko masyado saklaw kasi medyo hindi naman natin masyado kabisado yung batas.
Ay, hindi ko ano yung archive eh.
Ay, hindi niyo po
Oo. Hindi ko po alam yun eh.
Hindi. Ano yung archive na yun?
Ang archive o motion to archive na napagkasundo ang gawin ng mga senador dito nga sa Articles of Impeachment laban kay VP Sara ay nangangahulugan nga lang na pagsantabi o pagtabi ng kaso sa tila drawer kung saan maaari pa itong kunin muli. Kaya mga kabrigada, ibig sabihin lang nito, bagamat patay na ngayon ang impeachment, eh possible pa rin itong mabuhay kung sakali nga nababalik na rin ng Korte Suprema ang nauna nitong desisyon.
In a unanimous decision today, July 25, 2025, the Supreme Court en banc declared the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte unconstitutional, noting that it is barred by the one-year rule under Article 11, Section 3, Paragraph 5 of the Constitution, and that it violates the right to due process enshrined in the Bill of Rights.
Therefore, the Senate could not acquire jurisdiction over the impeachment proceedings.
Ngunit ayon kay Senadora Risa Hontiveros, kahit baliktarin ng korte ang nauna nitong desisyon, tila magiging mailap ang proseso sa pagsasagawa nito dahil kakailanganin daw itong pagbotohan muli bilang isang collegial body sila. At dapat naman din itong suportahan ng mayorya ng mga senador katulad na nga lang ng kinalabasan ng mga nakaraang botohan nila.
Para sa akin, mabait naman si Sara Duterte. Bakit kailangan pang i-impeach, di ba? Pero kung napatunayan naman na talagang nag-ano siya, pwede naman siguro. Pero para sa akin, mabait ang mga Duterte eh.
Siya yung naghahamon ng bloodbath, siya yung naghahamon ng wala siyang ano, di ipaliwanag niya sa bayan na siya ay na walang kasalanan. Eh bakit siya natatakot? Bakit siya nagko-cover sa mga kaalyado niya?
Sa mga nagdaang buwan, linggo at maging araw, tila naging malabo nga ang salitang pagkakaisa dahil sa magkakaibang tindig, opinyon at paniniwala ng bawat isa kung dapat nga bang ma-impeach si VP Sara at kung tama ang naging desisyon ng Senado na pag-archive rito. Pero sa kabila nga nito, isang bagay lang ang malinaw, ang isang pagkakamali rito, maaaring gumuhit ng malalim sa ating kasaysayan. At ang masakit, baka hindi tayo mapatawad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hindi raw magiging sanhi ng pagkakaroon ng constitutional crisis sa bansa ang Kamara. Ito naman ang tiniyak ng House Prosecution Team kasabay ng paggiit na handa nilang sundin anuman ang magiging pasya ng Korte Suprema sa motion for reconsideration kaugnay ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. May report si Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Tatalima ang Kamara sa Korte Suprema sakaling panindigan nito ang desisyon na ideklarang unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay House Impeachment Spokesperson Attorney Odi Bucoy, hindi nila susuwayin ang Korte Suprema at hindi ang Kamara ang magiging sanhi para magkaroon ng constitutional crisis. Ipinaliwanag nito na ang inihaing motion for reconsideration sa Korte Suprema ay hindi pagpuna o pagtakwil, kundi pagtawag ng pansin at pagsusumamo na muling ikonsidera ang naunang desisyon upang baguhin. Naniniwala naman si Bucoy na bagamat archived na sa Senado ang impeachment case, may pag-asa pa rin ito na dinggin. Hindi anya susuko ang Kamara na maliliwanagan din ang Korte Suprema gaya ng sinabi ni Speaker Martin Romualdez. Iginiit din ni House Deputy Speaker Janet Garin na obligasyon ng Kongreso sa taong bayan na tutukan ang mga problema nang hindi isinasantabi ang pananagutan at ang trabaho na para sa interes ng publiko.
Ipinunto ni Garin na walang lugar ang constitutional crisis, lalo na sa Pilipinas na kilalang isa sa pinakamasayahing bansa sa mundo. Sa ngayon ay nananatili umano ang posisyon ng Kamara sa inihaing motion for reconsideration at wala pang napag-uusapang konkretong hakbang sa mga susunod na buwan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, upang matutukan ng gobyerno ang nalalapit na BARMM election na isang makasaysayang proseso para sa Mindanao, siniguro naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na malalagyan niya ang panukalang magpapaliban sa BSKE ngayong taon bago pa man ito mag-lapse into law. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pipirmahan niya ang panukalang batas na magpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections bago ito mag-lapse into law sa August 14. Ayon sa Pangulo, mas mainam na ipagpaliban ito upang mabigyang focus ang nakatakdang halalan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Giit ng Presidente, katatapos lang ng midterm elections at nakatakda rin ang kauna-unahang halalan para sa BARMM Parliament sa Oktubre na isang makasaysayang yugto dahil unang pagkakataon itong gagawin.
Because we are facing one of the biggest elements here, kakatapos lang natin ng malaking eleksyon, midterm election. Susunod na rito yung BARMM. Isasabay pa natin ngayon yung barangay. Masyado nang ang COMELEC actually ang nagsasabi hindi namin kaya dahil ang hindi naman ang kailangan nating tutukan yung BARMM. You have to remember the BARMM election that is upcoming in October is the first time we have ever had this kind of election at all. At all. Sa buong kasaysayan ng Pilipinas, hindi pa nagkaroon ng BARMM Parliament na hinalal ng tao.
Binigyan diin pa ng Pangulo na kritikal ang halalan sa BARMM para sa tagumpay ng peace process sa rehiyon. Maging ang ilang lokal na opisyal umano ay nagpahayag din ng pangamba sa magkadikit na schedule ng dalawang halalan. Paliwanag pa ng Pangulo, hindi rin lalabag sa desisyon ng Korte Suprema ang pagpapaliban dahil hindi nito paiikliin ang termino ng mga kasalukuyang barangay officials kundi palalawigin pa nga. Anya ito ang pinakasensible na solusyon upang maiwasan ang pagsabay ng mga halalan at matiyak ang maayos na paghahanda para sa BARMM elections.
So, that is why it is so important. And if that election fails, Malaking bagay, malaking failure yan dun sa peace process. Kaya't kailangan na kailangan maging matagumpay ang pagganap ng halalan ng BARMM. And that's why we really, really are focusing on that. So I think the most sensible, the most common sense solution is to postpone.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mahigpit namang binabantayan po ng Department of Health ang patuloy na pagtaas ng kaso ng leptospirosis sa bansa. Mula po nang ideklara ng PAGASA ang tag-ulan, umabot na sa mahigit 2,000 ang kaso. Ang detalye sa report ni Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nito lamang Hulyo, nalubog sa baha ang maraming lugar sa bansa, lalo na sa Metro Manila, dahil sa matinding pag-ulan dulot ng magkakasunod na bagyong Crising, Dante at Emong na pinalakas ng habagat. Matapos ang pagbaha, nagsimula naman lumabas ang mga sintomas ng mga tinamaan ng leptospirosis. Sa tala ng Department of Health, mahigit 3,000 na ang kaso ng leptospirosis sa buong bansa mula Enero. Sa bilang na ito, mahigit 2,000 ay naitala mula June 8 o isang linggo matapos ideklara ng PAGASA ang tag-ulan noong June 2. Dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso, nakaalerto ngayon ang DOH. Nagbukas na ang 19 na DOH hospitals ng leptospirosis fast lanes para mas mabilis ang konsultasyon at gamutan sa mga nalubog sa baha. Ngayong araw, nagpadala rin ng 16 na medical personnel ang Philippine Red Cross para tumulong sa San Lazaro Hospital. Sa kabila ng tulong mula PRC, nananatiling mabigat ang sitwasyon sa San Lazaro Hospital kung saan umakyat na sa 13 ang bilang ng nasawi at may mahigit 100 na pasyente pa rin ang kasalukuyan naka-admit dahil sa leptospirosis. Sa Quezon City, ginawa naman pansamantalang leptospirosis ward ang gym ng National Kidney and Transplant Institute. Batay sa tala ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division, umabot na sa 324 ang kaso sa lungsod mula Enero kung saan 31 na ang nasawi. Panawagan ng mga eksperto.
Kung nakakaramdam ng alinman sa mga simptomas na ito, kumonsulta na kaagad sa inyong health center dahil nakamamatay ang sakit na ito kapag hindi naagapan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, halos 10 milyong individual na ang naapektuhan ng habagat at magkakasunod na bagyong Crising, Dante at Emong. Sa pinakaulat o pinakahuling ulat ng NDRRMC, patuloy ang pagbibigay ng tulong sa mga nasalanta habang pinaghahandaan na rin ng mga otoridad ang banta ng panibagong sama ng panahon. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada.
Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot na sa 9,530,350 individuals o katumbas na mahigit 2.5 bilyong pamilya ang naapektuhan ng habagat at ng magkakasunod na bagyong Crising, Dante at Emong. Sa bilang na ito, halos 8,000 pamilya pa ang nananatili sa mga evacuation centers. Naitala rin ang 5 kumpirmadong nasawi dahil sa epekto ng pagbaha, landslide at iba pang insidente. Tiniyak ng NDRRMC na nagpapatuloy ang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan para sa tuloy-tuloy na paghahatid ng relief goods at pagbibigay ng medical assistance sa mga evacuees. Sa ngayon, patuloy ang pagbabantay ng NDRRMC sa lagay ng panahon at nananawagan sa publiko na manatiling alerto at makinig sa abiso ng mga otoridad. Samantala, dahil nga sa panibagong banta ng sama ng panahon, ipinag-utos na rin ng Disaster Management sa mga regional at local disaster risk reduction and management councils, kabilang ang mga tanggapan ng Office of Civil Defense sa rehiyon na paghandaan ito. Kinakailangang agad ipatupad ang nakasaad sa minimum prepared checklist, kabilang ang mga sumusunod: ang full activation ng response teams, kabilang ang search and rescue units, health personnel at mga volunteers, prepositioning ng mga kagamitan at tauhan sa mga posibleng maapektuhang lugar, preemptive evacuation sa mga high-risk communities kung kinakailangan, regular na pagbibigay ng impormasyon at babala sa publiko at pagsisiguro na ang mga evacuation centers ay may sapat na supply, serbisyong medikal at mga tauhan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patay ang 11 buwang gulang na sanggol at kanyang ina na vendor, habang sugatan naman ang lola ng bata matapos pagbabarilin sa loob ng parisan sa Barangay Gregorio, San Pablo City kagabi. Ayon po sa ulat ng San Pablo City Police, nangyari ang insidente bandang alas 7:44 ng gabi habang kumakain ng tatlong biktima. Pumasok umano ang isang lalaki at agad na pinaputukan ng mga ito. Nagtamo ng tama ng bala sa kaliwang tagiliran na tumagos naman sa kanang likuran ang sanggol na idiniklarang dead on arrival pagdating sa pagamutan.
Tinamaan naman sa kanang balikat at braso ang ina at kalaunan ay binawian din ng buhay habang ginagamot. Sa kanang binti naman tinamaan ang ikatlong biktima na patuloy ngayong nagpapagaling. Matapos po ang pamamaril, tumakas ang sospek sakay ng isang motorsiklo na minamaneho ng isang kasabwat patungong Maharlika Highway. Dala naman ang ginamit na baril. Nagpapatuloy pa ngayon ang investigasyon at yung dragnet operations ng pulisya, kabilang po yung backtracking ng CCTV upang matukoy ang pagkakakilanlan at motibo ng mga salarin.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Balita naman mga kabrigada sa palakasan, nakabawi ang Gilas Pilipinas matapos masungkit ang unang panalo sa 2025 FIBA Asia Cup Group D. Tinalo ng Pinoy Dribblers ang Iraq sa score na 66-57 na dinuminang laban kung saan umabot sa 18 puntos ang kanilang kalamangan. Ganun pa man, nakahabol ang Iraq at naibaba ito sa 7 puntos sa huling yugto ng laro. Sa kabila nito, nanatiling matatag ang depensa at opensa ng Pilipinas para tiyakin ang tagumpay. Bumida si Dwight Ramos na kumamada ng 23 points kasama ang ilang clutch plays na nagselyo sa panalo ng koponan. Dahil sa panalo, pasok na ang Pilipinas sa knockout round ng nasabing torneo.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Angel De Vera.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Happy weekend na mga kabrigada. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.